Lj Reyes at anak ni Paulo Avelino na si Aki, personal na binati ang kanyang daddy at tita Kimmy sa successful movie nito. Happy na happy at supportive. Kasalukuyang sumalubong sa Los Angeles. Grabe naman ang love ni baby boy. Love na love din talaga ang KimPau love team. Kaya nabigyan ulit ng chance na makapagkita ulit. Dahil nga busy ang kanyang daddy, sila na ni Lj Reyes ang nagpunta sa Los Angeles. Ayon nga sa mga komento, ang sarap naman makita na ganoon ka-supportive yung anak ni Pau. Nagbiyahe pa galing New York. Kudos din kay Alja Reyes na masaya sa tagumpay ng ex. At syempre kay Kim Chiu bago nagpapasaya kay Paulo. Nawa, more ayuda pa na magkakasama sila. Kahit busy, magagawa ng paraan. In fairness, hanggang ngayon, trending pa rin ang My Love You Will Make You Disappear. Natural na natural, hindi na nga daw Sari at Jolo ang nakikita nila. Sa huling eksena, si Kim Chiu at Paulo na. Marami rin kissing scene na totohanan ng feelings nila. Ayon pa sa isang komento, ang husay nila, ang galing ni Direk John. First movie, pero ang galing, walang boring moments. Ganda ng movie, sana next project, siya ulit yung director. Kasalukuyang namamayagpag pa rin ang pelikula nila. Wala pa tayo sa weekends. Tuloy-tuloy lang sa pag-aabang kung gaano nakalaki ang kanilang kita.